So, uh, good day sa inyo lahat mga kapartners. For this video, no, panibagong tips at gabay na naman para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so by the way mga partners, na pasensya na kayo at uh, napatagal yung ating pag-upload dito sa ating YouTube channel, no? Gawa ng medyo napaka-busy natin sa ating uh, duties and responsibilities pagdating sa trabaho. Okay. Alam niyo na, okay, ganyan talaga pag uh, nasa serbisyo na tayo, medyo uh, mas marami ang time natin sa duties. Okay? So by the way, itong topic na to mga partners ay maraming makarelate sa inyo, no? At uh, doon sa mga uh, mga aspirant applicant natin na napapaisip at doon sa mga estudyante natin na namimili kung alin nga ba ang bureau ang magandang pasukin at worth it nga ba. Okay, so dalawang bureau ito. Una-una, P N P at yung pangalawa dito sa B J M P. Yan yung ating pag-uusapan kung alin nga ba ang mas magandang pasukin at pasok ba sa inyong mga uh, pinapangarap at, pas at fit ba kayo doon. Okay? So, bago natin papasok muna natin pinaka, pinakamaiksing intro. Let's go! So once again, ladies and gentlemen, good day sa lahat mga partners. So by the way mga partners, pasensya na kayo at medyo napatagal yung ating pagbibigay ng tips at gabay at paggawa ng video, no, patungkol sa ating, uh, syempre, interesting topic, no, para makapagbigay ng information para doon sa ating mga aspirant applicant. So ngayong araw ay uh, marami nag-inquiry sa atin at sasagutin natin, no. Uh, ang katanungan kasi nila mga partners ay, alin nga bang worth it at magandang pasukin sa dalawang bureau na ito? So ang tinutukoy nilang bureau ay um, P N P at syempre dito sa B J M P. Okay, so kung yan ang katanungan mga partners, ang isasagot natin dyan ay uh, parehas, both na magandang pasukin. Okay, so same salary, no? Same benefits coming from national government natin. Uh, ang pinagkaiba lang po ay ang nature ng ating trabaho. Okay? Dahil ang P N P ay uh, enforce the law. Okay? Dito naman sa B J M P is safekeeping and development. At um, pagdating sa trabaho mga partners ng uh, pagdating sa trabaho ng dalawa, okay, madalas yun nakikita ang P N P in public dahil nga sila ang uh, tagapagpatupad ng batas mga kapartners. At ang B J M P, no, ay uh, hindi masyadong kilala. Gawa ng uh, hindi naman tayo masyadong nakikita in public. So, okay, so uh, ito lang, no, itong bago lang medyo nakikilala ang B J M P dahil uh, napapublic na in a social media tulad din ng tulong ng uh, ating uh, YouTube channel na ito. Okay? So, Marami na nakakaalam na ang B J M P ay para sa kulungan. Okay? At isa pa, uh, ang nature ng job ng B J M P ay uh, umikot lamang po, no, hindi lang uh, sa sa jails, no? Nakikita nyo na rin sa mga any kinds of uh, activities ng national government, no? Like uh, tree planting, uh, clean up drive, any, for example, sa ating may uh, uh, kalamidad, no? Nakikita nyo na rin ang ating B J M P na tumutulong na rin sa rescue, search and rescue operation. Okay? So medyo pinapalawak na rin ng B J M P ang uh, nasa sakupan nitong trabaho. Okay? So, yun, back to topic tayo mga partners, no? Uh, yun. At uh, syempre, isa sa mga advice ko sa inyo kung uh, ano yung inyong unang pinapangarap na pasukin, doon kayo. For example, gusto nyo mag-P N P, i-push nyo yan. Okay? So, by the way, ang may uh, eligibility ay maaari makapamili ng kanilang pasukin bureau. Okay? Sa Tri-Bureau lalo. Dito sa P N P, B F P, and sa B J M P. Okay. So, by the way, mga partners, no, sa nature of job, back to nature of job, job tayo mga partners, no. Uh, kung gusto niyo ng uh, tahimik, okay? Hindi kayo masyadong uh, napapublic, ayaw niyo masyadong uh, uh, nasa operation. Yan. Ang may recommend ko sa inyo mga partners ay uh, ang B J M P. Okay, so dito kasi mga partners, based sa aking experience ay uh, friendly, no? Friendly uh, job siya. Bakit kaya mo friendly job siya? Dahil uh, uh, balance yung ating uh, buhay dito. Balance yung cycle ng buhay natin dito. Una-una, ang ating uh, oras ng trabaho mga partners or duties natin is uh, eight hours na po. Yes po. Dito sa B J M P, na-prove na po yung eight hours duties. Ayan. So, isa yan sa pinakamaganda, no? Kaya nasasabi ko nga work balance, no? Uh, balance, balance yung buhay natin dito dahil may time tayo sa trabaho, may time tayo sa ating pamilya. At syempre, meron tayong uh, bonus time kung meron tayong mga negosyo. Ayan. So, isa yan sa mga recommend ko sa inyo kung gusto niyo ng tahimik, no, at uh, friendly uh, na trabaho o family friendly na trabaho mga kapartners na tinatawag. Okay. Pero sa mga kapartners natin dyan na uh, gusto nila ng mala-aksyon, no? Always uh, gusto nila makapag uh, tagapagpatupad ng batas at gusto nila nakikita lagi yung public, no? Nakikita nila nga nagpapatrolya yung public. So, go! Go to the P N P. No? Wala namang masama doon. At uh, uh, isa rin sa ma-advise ko sa inyo kung gusto niyo lagi ng uh, crucial na trabaho. Baga, kung gusto niyo lang, uh, sabi ko nga, mala-aksyon, laging operation, mag-P N P po kayo. Okay. Isa naman sa disadvantage ng P N P para sa akin, based sa aking experience, no? Uh, sa ngayon, no, unti-unti nang ini-improve ng P N P at uh, ina-apply yung eight hours duty. Yes po, dahil isa yan sa, sabi ko nga sa kanina, uh, magiging uh, work balance, magiging uh, balance yung buhay ninyo pagka ganun. Sa P N P po kasi hindi pa po uh, Na i-implement, no? Fully implemented yung uh, eight hours duty. Yes po. Ang uh, sakop lang ng eight hours duty is yung nasa opisina. Okay po, dahil galing din po ako ng P N P. Yes po, ang uh, nasa office lang po ang covered ng eight hours duty. So sa mga station, substation, sa P N P ay hindi pa po sakop, no? Uh, dumu-duty pa rin po sila ng twelve to twenty-four hours. Yes po, yan po ang duty sa P N P. Okay, so kaya may idea ko. Kaya na yun. At uh, sa P N P, no? Sa ngayon ay medyo madugo, no? At laging uh, matunog dahil gawa ng uh, laging napapa, napapublic at syempre sila yung tagapagpatupad ng batas. At uh, isa pa doon na uh, uh, sabi ko nga kanina, laging uh, tutok yung mata ng publiko sa galaw ng ating uniform. So madalas natin nakikita ang P N P. So ang B J M P ay hindi nyo masyadong nakikita at syempre also yung B F P. Yan. So tutok ngayon ang uh, publiko sa P N P. So kung gusto nyo nga uh, ganyang klaseng trabaho, no, lagi kayo na-expose sa, uh, sa public, go. Wala nang masama doon. So isa lang sa disadvantage ay uh, kunting pagkakamali nyo lang sa P N P kahit uh, ginagampanan ninyo ang inyong tungkulin, no? Siyempre, in actual scenario mga partners ay hindi nyo maiiwasan na mabubrok nyo yung rules. No, hindi nyo namamalayan na nabubrok nyo yung uh, policy ng uh, inyong uh, uh, bureau, no? So sa mga mata ng publiko, kunting pagkakamali ay yun na yun nakikita nila. Yung buong trabaho hindi nila nakikita. So yun, no? So isa yung tips at gabay ko sa inyo upang uh, mabigyan ko kayo doon sa mga nagtatanong at napapaisip na maganda ba rito, worth it ba rito. Okay? So sa B J M P, kabaliktaran dahil uh, tahimik at uh, talagang uh, ang bawat uh, personnel nito ay uh, sinusunod yung uh, S O P o uh, uh, Standard Operation Procedure ng aming jails, no? Kung paano nag-operate, no? Uh, laging nakasunod sa manual, lagi at syempre laging uh, nagpapala, nagpapaalala yung aming mga higher officials regarding sa sa S O P, no, na tinatawag namin. Okay? So, papansin niyo wala masyadong nano-news dahil uh, laging pinapaalala ng mga higher officials namin, mga partners, na kung ano ang uh, magiging result kapag ginawa nyo ang isang bagay. Sabi nga nila, think before you click. Click before you think. Basta ganun. So, mga partners, no? Sabi nga na ito yung mga higher officials natin ay bago kayo kumilos ay mag-isip muna. Okay? At uh, always remember na maging smooth ang ating trabaho kapag sinunod lang naman, sinunod natin kung ano yung nasa manual. Okay? O ano yung ating S O P. Ayan. So, yun. Uh, ano pa ba ang ating kulang? So, by the way, In the general mga partners ay both ay parehas magandang pasukin. Okay, unang-una, sa panahon ngayon, kailangan po natin ng trabaho. So, hindi po natin kailangan mamili mga partners, no? So, kung kaya ng inyong uh, kakayanan, no, ng inyong skills, ay why not? Pwede kayo mamili. Pero kung uh, wala kayong pagpipilian, ay both ay maganda mga partners, magandang pasukin. Okay? And um, so doon sa mga, syempre, ang uh, gustong-gustong pasukin talaga is pagiging isang uniformado, ay may advice ko sa inyo ay pasahan nyo lahat, no? Pasahan nyo lahat ng bureaus. Okay? So, mapa P N P, mapa B F P, and also sa B J M P, pasahan nyo ng folders kapag nag-open na uh, recruitment, no? So, alin man dyan ay maganda. Okay? Same salary, same benefits coming from national government. Okay? So, ang pinagkaiba lang is nature of job, duties and responsibilities. Okay? So, doon sa nabanggit ko sa P N P, kung ano ang uh, kanilang uh, duties and responsibilities ay naiiba rin dito sa amin sa B J M P. So, sabi ko kanina, dito sa B J M P ay work balance. Magandang cycle ng buhay natin dito. May time ka sa trabaho, may time ka sa pamilya, may time ka sa, may bonus ka ng time sa pagbibusiness. Okay? So, yan. And also mga partners, um, this B J M P, uh, masabi ko nga uh, worth it din ang pagpasok dito, no? So, by the way, ang disadvantage lang dito sa B J M P, no? Uh, medyo matagal lang po yung ating promotion, no? So, don't worry, dahil sabi ko dito, kahit na matagal yung promotion, ay uh, nakakahabol pa rin sa ating time in grade. At uh, sabi ko kanina, yung cycle ng ating uh, trabaho ay balance. Okay? So, sa may katanungan at yung may magandang discussion, please feel free comment below kung ano ang inyong uh, pananaw doon sa ating explanation. Okay? At uh, kung uh, meron tayong uh, kulang na sinabi, feel free to comment below. Okay? And tatanggapin natin yan para syempre mapag-uusapan natin. Okay? And um, uh, sa mga nais pang malaman, no, kung uh, ano pa, ano-ano pa ang uh, kagandahan dito sa B J M P, feel free comment below, magtanong lang kayo at pag-uusapan po natin yan at ipapost natin dito sa ating YouTube channel. Okay? So hanggang dito na lang po muna. Okay? Yung ating video. So doon sa mga benefits, gagawa natin ng video yan. Kung ano yung mga benepisyo, pinagkaiba na benepisyo sa B J M P at ng P N P. Okay? So by the way, doon sa mga makapanood nito, video na to mga partners, kung uh, kayo ay uh, uh, na-motivate Thumbs up naman kayo. At kung kayo ay nakukulangan, feel free comment to below ng inyong mga gusto pang nais malaman sa mga bureaus, no, sa Tri-Bureau also, no? At uh, bago mabang video na to, <laughs> hanggang dito na lang po muna at maraming maraming salamat at unti-unti tayo magbabalik sa ating pag-upload dito sa ating YouTube channel upang uh, makapagbigay ng tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. Okay? So, uh, lagi ko sinasabi na sa ating mga aspirant applicant, sa, sa mga nangangarap na always pray, always magtiwala sa sarili, be confident sa lahat ng bagay. Okay. And also magtiwala sa itaas. Lagi ko sinasabi, saludo.